So ito guys, pag-usapan po natin yung sa SB19, okay? Kasi meron po silang issue pagdating sa kanilang pangalan. Ito po ay in a way parang similar din sa nangyari po sa TVJ at sa Eat Bulaga. Okay, so pag-usapan po natin at ano yung mga posibleng mangyari dito sa grupo na ito. Sila po ba ay magwawatak-watak na o kailangan lang nilang palitan yung pangalan na SB19? Okay, so ito po, lumabas sa PEP kanina. SB19 members drop the name SB19 on Instagram bio and handle. So yung SB19 trademark daw is owned by ShowBT. Yan po yung dati po nilang manager. Okay, so basahin po natin. Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng netizens ang pagtanggal ng SB19 sa group name na SB19 sa kanilang personal na Instagram accounts. Okay, alam nyo, bilib na bilib ako sa grupong to. Yung si Stell sa The Voice Generations, tawa ako ng tawa pag napapanood ko siya. Sobrang talented. Napakalayo pa ng mararating ng grupo na to. Sa totoo lang, bilib na bilib ako sa kanila. So, nabuo yung kanilang grupo noong 2018 sa ilalim ng kanilang talent management, yung ShowBT, isang Korean company. Noong June 2023, inanunsyo ng grupo na umalis na sila sa ShowBT at bumuo ng sarili nilang kumpanya, yung 1Z Entertainment. So, ang maganda din kasi it shows na yung artist pwede siyang mag-own ng kanilang mga sariling direksyon, ng kanilang sariling mga copyright, at so kaya bumuo sila ng sarili nilang kumpanya na management company para sa grupo. So hindi na nila kailangang magdepende doon sa iba. So noong October 19, in-announce nila sa YouTube na nilunsad na nila yung 1Z na entertainment. So nakuha nila, natutunan nila doon at ginamit nila para dito. May isa lang malaking problema kasi pag chinek din yung sa rehistro, ang may-ari ng SB19 na trademark ay yung pong kanilang dating management. Okay? So, siguro nagkausap sila at pinapatigil na sila sa paggamit ng pangalan na SB19. Ayan. So, ito, basahin natin. Ayan. Walang nabanggit ang SB19 tungkol sa pagkalas nila sa ShowBT at kung ano ang estado ng relasyon nila sa dating management. Okay? Ayun. Pag chinek nga dito sa WIPO, nakarehistro ang SB19 trademark class 9 and 41 sa ShowBT mula nung 2021 pa at magtatapos sa 2031. So mga 10 years. Okay? Pero ano din yan, pwede mo ding ipa-renew. So ang tanong dito, ano ang Pinagkaiba nito doon sa Eat Bulaga na trademark? Kasi sa pakiramdam ko dito, hindi ako sure pero pakiramdam ko dito, medyo walang laban yung SB19 dito sa ShowBT. Ano ang posibleng pinagkaiba? Itong mga Koreanong kumpanya na yan, magagaling yan. Kumbaga, kompletong papeles <laughs> yan. Alam na nila lahat, lahat ng aspeto, sarado, maayos. So, malamang yan, mula sa kontratang pinirmahan nitong mga SB19, eh very clear na na yung management ang may-ari ng pangalan, sila ang gagastos para sa grupo. Kasi magastos din bumuo ng grupo, ng parang K-pop group. Kadalasan taon yan, puro training, walang kinikita yung kumpanya, puro labas ng labas ng pera, yun, di ba? So, pinapapirma nila ng kasulatan yung pong grupo na gagastusan namin kayo pero kami may-ari nito, kami may-ari ng copyright ng kanta, kami may-ari nung... So, kumpleto papeles po yan. Hindi katulad nung sa Eat Bulaga na walang kahit anong papeles, walang kahit anong, kumbaga walang makakapagsabi eksakto paano ba yung arrangement, di ba? And of course, do sa Eat Bulaga, si Joey De Leon yung nakaisip ng pangalan na Eat Bulaga. At so medyo malayo yung issue. Dito kasi sigurado yan, mga K-pop na mga kumpanya na yan, maayos sa papeles yan. So medyo baka walang kawala dito yung SB19. Ano ang mangyayari? Kailangan ba nilang magwatak? Tingin ko po, hindi naman. Syempre choice naman nila yan kung magsasama-sama sila bilang grupo, they will work together. Yun lang, tingin ko, ay kailangan nilang magpalit ng pangalan. Kaya nag-iisip na sila ng posibleng pangalan. Sa akin naman, more than the name, 'di ba? It's the talents naman. Yun naman ang mas importante diyan. Sila Stell, sila Pablo, Josh, Justin at Ken. Sila ang importante diyan at sila yung mahal ng kanilang mga fans nung A'TIN. O siguro they will name it something close to A'TIN, baka hindi ko sure. Pero nasa choice nila yan. Tingin ko they will come out of this stronger at more popular. And ang hirap kasi syempre sila yung nagpakapagod, nagpakaano. Pero syempre it's a business move nung kanilang kumpanya. Malamang yan pinapirma ng mga kontrata yan, maayos lahat yan. Kaya medyo magulo pagdating po, ay medyo walang laban talaga yung SB19 sa tingin ko. Lalo na Koreano na kumpanya. Eh, tingin ko ano yan, maayos lahat yan. Pero sa akin, napakalayo ng mararating ng grupo na to. And naniniwala ako na they will open doors for a lot of Filipino talents na makilala sa abroad. Okay? So pagpatuloy nyo lang yan. Kung ano man ang magiging pangalan ng bagong grupo na ito after SB19, and we are supporting you all the way. Okay? So yun po ang medyo Ang maganda dito sa Eat Bulaga na issue, mas naging aware tayo sa kahalagahan ng mga rehistro ng mga copyright, ng mga trademark, ng mga iba't ibang mga classifications na yan. So, yung pagdating po sa kanta nila, ayan, pati sa copyright ng kanilang mga kanta, baka pag-aari din nung pong management or kung ano sino man yung record label nila. So, hindi ko din po sure kung paano yung mga kontrata nila dyan. So, isa pang kailangang i-work out ng SB19 yan. But I'm sure they will survive and I'm sure they will, kung ano yung kasikatang naabot nila ngayon, mas malayo pa yung kanilang mararating. So, thank you very much, guys. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Merong ratings na lumabas no, Friday eh. Na lamang yata yung sa tape. Pero check, i-double check muna po natin. I-report ko na lang today. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Gento. Gento. Bye-bye.